Nag-init ang ulo ng ilang kongresista dahil sa hindi pagsipot ng karamihan sa mga inimbitahang vlogger para sa pagdinig ng Kamara tungkol sa umano'y mga pag-atake at malisyosong komento online. Sa apat na pung pinapunta, tatatlo lang ang dumating. Nasa linya ng telepono si Marianne Enriquez para sa iba pang detalye. Marian, ano ba ang natalakay ngayon dyan kahit na konti lang itong mga dumating na vloggers?
Yes, Ruth, gumulong na nga yung pagdinig ng House Tri-Committee na binubuo ng mga komite ng Public Order and Safety, Information and Communications Technology at Public Information. Layo nilang imbestigahan yung mga online attack at umano'y pangaharas mula sa mga troll at malisyosong vlogger. Ang problema, tatatlo nga lang yung apat, sa apat na pong inimbitahang vloggers yung dumalo. Ang ilang hindi nagsipagdalo, inisyuhan ng show cause order dahil sa invalid na excuse. Kabilang nga dyan, sina dating Press Secretary Attorney Trixie Angeles Cruz, Mark Anthony Lopez, Krizette Chu, Aaron Peña, Elizabeth Joey, Elizabeth Joey Cruz, Ethel Pineda, Suzanne Batalla, June Abines Junior at Richard Tesoro Mata. Tinitingnan na rin ng illegal, ng legal department ng Kamara kung dapat bang hainan ng disbarment complaint Angeles. Kinuwestiyon kasi niya yung legalidad ng pagdinig ng komite. Wala pang pahayag dito si Angeles. Imbitado rin sina Glenn Chong, dating N T F L C A C spokesperson Lorraine Badoy at Tas Sasot, pero hindi rin sila dumalo. Nag-init tuloy yung inulo ni House Committee on Human Rights Chairman at Manila sixth District Representative Benny Abante. Kasi nga hindi dumalo yung isa dun nga sa mga vlogger na pilit daw siya nga minumura doon sa isang content group.
Marian, yung iba pang dumalong vlogger dyan, anong sinabi rin nila?
Yes, Ruth, um, kanina nga no, sinabi nga na ilan doon sa mga dumalo dito yung tatlo, no, katulad nga dyan nila Mark Louis Gamboa, Attorney Ricky Tomatorgo, gayon din yung columnist na si Malou Tiquia, lahat sila sang-ayon naman sa paggawa nga ng regulasyon para sa paggamit ng social media. Nararapat na raw magkaroon ng ethical standards. Lalo't na abuso nga yung paggamit nito. Imbitado rin kanina nga rito, no, yung mga miyembro ng academy, may mga professor, at uh, gayon din yung mga concerned government agencies tulad ng D I C T, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, at National Bureau of Investigation. Ruth, nilinaw nga no, ni uh, Surigao del Norte second District Representative Ace Barbers na nilunsad nga itong pagdinig hindi para kitilin yung freedom of expression ng mga vloggers kasi yun yung excuse ng ilan nga doon sa nagpadala ng mga letter sa hindi nila pagdalo. Sabi ni Barbers, ito ay ginawa para makagawa sila ng panukalang batas, ng code of conduct o regulasyon na maglalatag na ng disiplina at ethics sa paggamit ng social media. Yan muna ang latest. Balik sa'yo.
Yan po ang Express Report ni Marianne Enriquez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.